Bakit nag-cheat ang mga babae?
Ang mga babae emotional. Yun napansin ko sa mahabang panahon. Ang mga babae emotional. At syempre, in every rule, there's always an exception. May mga babae, emotionally stable. Pero karamihan ng mga babae, di masyado eh. Ngayon, sasabihin mo, bakit nag-cheat ang mga babae? Kasi hindi nila nakukuha yung emotional stability galing sa mga lalaki nila. Hindi nila nakukuha yung emotional stability galing dun sa mga kasama nila sa buhay. So kung hindi nila nakukuha yung emotional stability, hindi nila nakukuha yung financial stability, at lahat ng stability na kailangan nila galing dun sa lalaking napili nila, hahanap sila ngayon ng iba. Hanap sila ngayon ng iba. Eto ang mabigat. Alam mo sa mga babae, kung nandun ka na doon sa ganung punto, edi makipaghiwalay ka na lang, hanap ka iba. Palagay mo, hindi ba naman yun ang pinaka-the best sa'yo, eh, di ba? Alam mo, hindi kasi normal na ang mga babae nag-cheat eh. Hindi normal yun, out of the usual yun kapag kami ganun. Ang mga lalaki, yung pantog na pupuno, maiintindihan mo pa eh. Kasi tignan mo, all throughout history, kahit sa Islam, ang mga lalaki pinapayagan magkaroon ng maraming asawa. Tapos yung mga hari dun sa unang panahon, sa panahon ng Biblia, marami ring asawa eh. Pero tignan mo, meron bang reynang maraming asawa? Wala. Walang ganong istorya eh, di ba? Meron man, exception to the rule. Ano ibig sabihin? Ang mga lalaki napupuno ang pantog. Pero ang mga babae, pag nag-cheat ang mga babae, common, common ang may diferensya doon, yung leader niya. Kasi bakit pa kakailanganin tumawid doon sa kabila kung kumpleto na sa'yo?